Gumagana na ang Messenger Chattorney, Tony. Of course, mas makakapagbigay ako ng free legal advice. Gumagana na ang Messenger Chattorney, Tony. Of course, mas marami ng kaso ang sakop nito. Pangangaliwa, utang problems, lupa at mana problems, usapang hiwalayan, kapitbahay problems, at marami pang iba. Gumagana na ang Messenger Chattorney, Tony. Of course, ipagyayabang ko ito sa lahat ng Bataenyo at lahat ng Pilipino. Angas, di ba? Attorney Tony na pwede mong i-chat twenty-four seven. Chattorney. Ginawa ko tong chatbot ko na ito kasi sobrang daming messages sa akin araw-araw. Tao lang po ang TikTok lawyer ninyo. Hindi kayang isa-isahin ang mga messages ninyo. Pero dahil gustong-gusto kong makatulong sa inyo, ginawa ko na ito. twenty twenty-one ko pa to sinimulan pero ngayon mas pinarami ko ang mga kaso na kaya kong sagutin sa Chattorney ko. Bawat sagot sa mga kaso, ako mismo ang nagsulat kaya parang ako rin ang kausap ninyo. Paano gamitin ito? Madali lang. Step one, hanapin lang Attorney Tony Roman sa Messenger o bisitahin ang Facebook page ko at pindutin ang message. Step two, pindutin ang Get Started. Step three, matapos ang privacy policy at ilang panimulang katanungan, piliin ang kasong gusto nyong idulog. May listahan ng mga kasong pwede nyong piliin, kaya pasok mga kasuki. Step four. Actually, wala nang step four kasi ganun lang kabilis. Messenger lang ang kailangan ninyo.
Kahit sino, kahit kailan, kahit saan, pwede nang gumamit ng bago kong chatbot assistant sa Messenger para humingi ng free legal advice. Priority ko kayo kaya gamitin nyo ang bago kong chatbot assistant. Chattorney ang tawag ko dyan.
Laging tandaan, walang lokohan kay Attorney Tony Roman, the original TikTok lawyer na purely Bataenyo.